Alam mo ba? Japan, ibibigay na sa Pilipinas ang anim na warships nila. Oo, totoo yan! Anim na Abukuma-class destroyer escorts ang planong i-transfer ng Japan sa Philippine Navy. Ayon sa The Yomiuri Shimbun, isang kilalang pahayagan sa Japan, nakatakdang ilipat ng Japan ang 6 na de-giyerang barko sa Pilipinas. Abukuma-class warships ang pangalan ng mga ito. Dating gamit ng Japan Maritime Self-Defense Force, pang anti-submarine, anti-ship at may advanced sonar at missile systems. Inaasahang magsisimula ang inspection ng Philippine Navy ngayong taon at kapag aprobado, posibleng ma-deliver na ang mga ito bago mag-2027. Bakit importante ito? Palalakasin nito ang depensa ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea. Kauna-unahang pagkakataon na magdo-donate ng ganitong klase ng warships ang Japan. Ano sa tingin mo? Malaking tulong ba ito sa Pilipinas?